Ang sabi niya, ay, meron kanya-kanyang opinion, but I disagree, sabay talikod.
Oo.
So, harap-harapan na binastos ng presidente ng Pilipinas yung co-equal ano niya, body. Itong Marcos, tingnan ninyo ha, ang kawalang respeto ng Pangulong Bongbong Marcos sa sistema ng gobyerno.
Hmm. Hmm. Mm.
Tingnan nyo ang kawalang respeto. Nag-i-endorso ka ng 12, 11 o ilan na lang <laughs> i-endorso mong kandidato pagka-senador.
<laughs> Hmm.
Sinasabi mo na ito yung mga magagaling na mga tao.
Mm.
O, pero hindi kung inyong maaalala, itong kanyang kapatid ay miyembro ng kanyang grupo na alyansa.
Hmm. Mm.
At due process dictates, itong sinasabi ni Imee Marcos, eh, within the bounds of yung batas natin.
Aha.
Anong sabi ni Pangulong Marcos?
Kanina.
Na bawat tao may kanya-kanyang opinion.
Mm. We are entitled to our own opinion. Sabi
Ah?
At, oo, sabi niya, we are entitled to our own
niya English eh. <laughs> English? <laughs> Our own opinion.
Akala ko ba bawal ang opinion?
opinion. Ayun nga.
Ang gulo nyo, ha?
Eh, vlogger pa naman yan.
Pag sa kanila, okay lang.
Oo.
Pero pag sa atin, hindi pwede yun.
Oh?
So, we are...
May basihan ba ang opinion?
<laughs> Hindi, kailangan eh, ano.
Bumase ba yan sa facts?
Hindi, kailangan eh, ano muna natin yan.
So, ang sabi niya, ay, meron kanya-kanyang opinion, but I disagree, sabay talikod.
Oo.
So, harap-harapan na binastos ng presidente ng Pilipinas yung co-equal ano niya, body, o co-equal branch niya na Senado, na sinabi na nagdi-disagree siya doon sa resulta ng hearing sa Senado.
Equal branch. Oo. Mm-mm.
At ang nakakatawa, ate niya pa, at the same time, alyansa din itong si Imee.
Mm-mm. Mm-mm. Yes.
Hindi ba? So anong tawag dito, Bong?
Oo.
Akala ko ba magagaling yung mga <laughs> kinakampanya mo? Akala ko ba dream team yan? O ito ate mo pa. So ibig sabihin sinungaling or walang kwenta opinion ng ate mo, eh anong tawag sa opinion mo?
Oo. Mm-mm.
Isang lahi lang naman kayo.
Dito na lang natin tingnan, mga kapatid. Magkapatid sila nagbabanggaan. Kung silang magkadugo ay nagbabanggaan, oh, hindi nga nila maayos yung pamilya nila.
Hindi nga nila maayos yung pamilya nila eh.
Yung pamilya pa kaya ng mga Pilipino, tayo mga Pilipino pa kaya. Kaya tigilan po natin. Katulad ng sinabi ko, kapag ang isang tao pinatalsik na, wag mo nang pabalikin. Kasi disgrasya talaga abutin eh. O, tingnan nyo, ano nangyayari sa atin? Eh, sinabi na dati na may ganito yan. O, ganito ang mga issue niyan. Ibinoto nyo pa. O, ano nangyayari sa Pilipinas?
Kayo naman, naninisi na naman kayo.
Nga nga. Hindi naman, <laughs> pumutok-utok patuloy. <laughs>
Inaan lang natin, sinasabi lang natin na talagang Hindi ka dapat, ano, walang sinabi ito si Bongbong Marcos na dapat paniwalaan.
Oo. Correct.
Kaya ayaw sa inyo ng ibang mga DDS eh.
Oo, kasi
Dahil naninisi daw kayo.
Eh, ganun talaga.
Pag merong paano pa, may pag-roll pa ng ayan, naninisi kayo lagi.
gumagano'n eh.
Oh, eh, ganun talaga.
<laughs> Oo.
Eh, ito yun, nakikita natin. Again, opinion to. Although bawal at mali <laughs> magbigay ng opinion, according doon sa inatinan mong ano, debate, eh, magbibigay pa rin tayo ng opinion.
Oy. Oo.
Oo, kasi libre naman magbigay ng opinion.
Yes.
Yan ay ang ating opinion. Ang sinasabi natin, huwag kayong maniniwala dito kay Bongbong Marcos sa pinagsasabi nito dahil hindi talaga nito nire-respeto ang mga ahensya ng gobyerno.
Mm. Mm.
Kailangan pabor lahat sa kanila. Parang pasismo na nga eh.
Ayun.
Yes, oo.
Para na nga siyang diktadorya talaga eh.
Mm.
Oo.
Oo.